Sangkay, ito na yung wirings niya na nagkaroon ng trouble na dahilan na hindi umandar. Kasi yung ito, ang kanyang accessories ay nagkakaroon ng loss dito nga porsyon ini ito. Kaya kinat ko yung isa, may naka-jumper, pinutol ko dito. So dito, binalatan ko na rin para i-direct ko na lang kasi naglo-loose connection dahil sa ano, dahil sa may mga jumper, hindi magandang pagkadugtong. So ito na ngayon, ito dapat putol din tong dalawa. Ito, so ngayon kukuha lang ako ng halaba na isusugpon dito, dudugtong para didiretso dito sa mga ilaw niya. Wala na rin eh, kasi supply ito sa ilaw. Ito naman sa susian. Pag on mo, tatakbo yun dito sa dalawang wire ng galing battery kasi pa battery operated na to siya. So ito lang dahilan. So testing, try natin ngayon kung aandar siya. Okay guys ha, susundan mo yung susunod pag ay aandar na. So matagal na rin itong nakatambak ng may-ari dahil nga ay paloko-loko pag umandar eh. Minsan aandar, minsan hindi. Kahit ano-ano na lang ginagawa, kakalkal sa karburador, sa gasolina, o na ano dyan, ano dyan. So ganun talaga pag ang motor na matagal na. So ang mga wiring nag-corrosion, naglulos. Yung iba sa starter natin, no, hindi pa gani natin mapapandar kung ano talaga yung cause niya na siguro baka sunog o yung linya o run switch. O tingnan natin mamaya kay halos binubuksan ko na, hirap tanggalin yung kasi kinakalawang na. Hirap tanggalin yung cover, yung mga tornilyo hindi na nga putol na. So okay sangkay, mamaya titingnan natin o andar to. Update ko na lang kayo kung halimbawa naging maganda man ang pag-ayos natin.